Eto si Madam before. Bayawak. Ayan. Saan yung mahapdi?
Ito.
Ayun. Eto po siya. Cotton lang. Sa pinan.
Aray.
Hindi tatanggalin na. Ang galing.
Ano siya?
Hindi ako mahihilala ko.
Malambot yan, oh. Cotton lang.
Ay, di pambira.
May lima ka, che.
Masakit, masakit.
Yung malaki kasi.
Bilis ng pera. Sabi naman ni...
Hindi ko alam.
Ganun lang. Ano kaya? Tatlo lang. Tinanggal ko. Cotton lang. Ito siya. Ganito.
Ayaw ko.
Yan, sa pinan mo, hindi kuko. Ganun. Ay,
Parang ano lang.
kita mo.
Huwag ka niya.
Pag kinoncentrate mo, medyo masakit.
Huwag mo isipin. Yung kay Kaloy wala.
Hindi, ganun din yan. Ah.
Gumagano lang siya, oh.
Hindi, maganda.
Pero nung nakuha niya,
Malinis na be, kaya wala na mga itim-itim si Muli. Oh.
Bakit binibidyohan mo siya?
Bukas mo pa malaman yan kung matigsay.
Ah. Na yun na naman yung kontrabida. May kontrabida doon, delikado.
Natatakot sabi niyo. Bukas mo pa malalaman kung matitigsay.
tigsay agad.
Quits lahat ng utang ko, guy. <laughs> Maquits lahat ng utang ko.
Ano yun, makwits lahat utang.
Sira ulo.
Ayaw mo pa nun?
Kawawa.
Ang dami naman, baby.
Kawawa yung may utang.
Ano, kaya?
Ito agad.
Kaya, kaigo naman, mura magkirutin na ano,
Kaya, kaya naman.
Dito magtago ka.
kinurita.
Yan si Warts.
Dami kasi, dami kasi sa liig, baby.
Beg!
Ah!
Dito magtago.
Ay, di ko kailangan magtago.
Kaya nga, eh di mas maganda.
Oh, dito malinis na. Yung isang side na to.
Kwento ka agad.
Alam mo lang.
Dito, kinuhaan na, be?
Hindi pa. Ilan lang to? Kukunti lang.
<laughs> Natanggal. Ayun oh, ang dami oh.
Warts, oh. Yan. Testing ka ng oil, oh.
Ah, yung parang laman-laman meron ka?
Napakasarap. Sa likod lang.
Ano?
Hindi mo hilutin.
Asa?
Ano man, ano, wala man maramdaman ko.
Na ako, hindi ko ko pinawisan.
Ako kung wala, di yun lamig.
Yung mga parang ano, yung parang mga laman-laman na nakaano sli.
Pilot ka. Dapat yan sa mga lamig.
Tinanggal.
Opo. Huwag mong galawin yan kasi walang dugo yan. Yung dugo na yan, yan na yan.
Eh, nervous ka na?
Di.
Oo, baka mamaya matigok ako eh. Paano na lang?
Malayo sa bituka yan.
Paano na lang ang mga utang? Paano na lang ang mga utang?
Malapit lang, sa liig na eh.
Huwag mo ang problema yan ng utang kasi ang utang, pag-sweldo ka kagad.
Pwede mo na yung pinamili niya, ma. Papatanggal
May insurance naman gay eh.
Oo, walang problema. Ay, may insurance, 100,000.
Automatic yung insurance mo paid.
Dahil sa work. Tibek, Tibek, magkano nahiram ni Ana?
200.
Ay, nagsama din siya na?
Paano siya na short?
Yan ang ano kay Biason.
Bumili kasi siya sigarilyo na Marlboro.
Ano, ubusin, ma'am?
Marami pa ba?
Konti na lang.
Kaya automatic ka 5K sa City Hall.
Paubos mo na lang yan.
Straight mo lang. Straight.
Mura man din kaya Ay!
Tanggal mo na, Tibek.
Aray ko.
Pre.
Murag nakapanguro.
Okay.
Tama na. <laughs>
Wala natatanggal nga.
Ang dami kasi sa liig mo, Vic.
Huwag mo ibalik yan.
Ano yun?
Eh, ano ka ba?
Yeah.
Iilan na lang itong natitira. Prito mo.
Ay, nagawa na. Ay!
Dahil naman ito kagabi.
Wala, ang galing natatanggal niya, Tibek.
Ba't ikaw ang bilis-bilis mo?
Hanggat may orasyon.
Ba't ako ang hirap-hirap?
Marag nakapangkurot-kuto.
Kung bukas mo pakainin, may kakarga.
Pikit pa rin sila hanggat may orasyon.
Oh, tapos.
Mo niya?
Ah, malinis na, Vic.
Amo niya.
Wala na itim-itim sa liig mo, Vic.
Betty, Becky, matanggal mo na hanggat may orasyon pa.
Kung bukas pa kakainin. Ay, kabilang ko eh.
Relax mo sarili mo.
Parang namitas ka lang ng ano ah, bunga na. <laughs>
Ah, oo.
Bitaw.
Alabik, wala na.
Hmm?
Malinis ng mga itim-itim sa liig mo. Ano daw yun?
Oo.
Ano daw yun, kuya?
Uric acid yan. Hanggat di na-alay ng balikat niyan, hindi yan titigil.
Mataas daw uric acid. Mataas daw uric acid ko. Oo, kasi masakit lagi talampakan ko eh.
Ganon?
Umiwas sa asawa.
Ay, pwede ba yun?
Ganon?
Umiwas na.
Mabawalan bang asawa? Pistol na.
Joke lang.
Kung kaya Tiros, matanggal ba yan sa ilong?
Hindi mo maawat ang asawa hanggang magising na lang.
Matanggal ba ito? Hindi ah, para si kami kuya.
Ito kasi panghaplas lang. Pero sabi ko nga sa'yo, panghaplas na yan, ayan na yan.
Magising na lang ano, yung
It's okay. Thank you for watching. 5 minutes ago.